Hello guys. Update ko lang kayo dito sa tanim ko na ano, mais. Ayun na oh. Tumubo na. Anim na araw lang 'yan. Tumubo naman na oh. Bali, anim na araw lang 'yan. <clears throat> 'Yan guys. Uh, magandang araw sa inyo. Uh, good morning pala. 'Yan oh. Medyo okay naman na 'yung ano, 'yung tubo ng mais. Oh ano oh. Anim na araw pa lang yan guys Medyo <coughs> okay naman ang tubo oh. hmm. Tumubo naman lahat Okay guys Ayan ang ano Mais oh. Ayan guys Hmm. Yan. Hmm. Tumubo na mandin Oh. Ah, guys, uh, update ko lang kayo dahil tanim ko na ano, mais. <coughs> anim na araw pa lang yan. Pang-anim na araw ngayon. Kasi tinanim ko to nung 14 ngayon, 20, kaya 6 na araw, 20, date 20 ngayon. Ayan o, ayan ang mga tubo niya o. Ayan guys, uh, please subscribe my YouTube channel. <coughs> maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo. Bye bye. See you next video. Guys, ayan o. Ano lahat yan oh. Ano ko lang. Pinuntaan Tinignan ko. Pero okay naman. Okay guys. Thank you. Ingat tayo lahat. <coughs>